At yan po, at kami po ngayon ay papuntang Pakatan at kami po ay mga susian. Kami po ay apat na magkakasama. Yan. Aanhin ko susi. Kasama si Ninay, si Jericho, at saka si Ate Lisa. Tara na. Tayo!
Ay, makikiulam na lang.
Yan po, nabababa na po kami dito sa ilog ah.
Nakatakot na dito. Bumawa.
Magdahan-dahan. Baka tayo madulas. Ano kaya? Sus Maria Josep. Maputik po. Nakapiklase pong madulas. Ouch!
Lusong-lusong po muna tayo dito sa tubig.
Wow, lamig ng tubig. Yan ah. Tayo makita na dito ah. Pati may bayabas.
Oh, sa mga makapal ng bayabas.
Walang sihi. Malalim diyan.
Nabaon nga yung aking tsinelas.
Pag may kanya-kanya ng babaan. Doon po sila nila bumaba ah. Ako po na may dito. Si Ate Lisa po na may bun ah. Nung bababa. Alay, aba. Whoop! Napakahirap ng daan. Nahaan na. Hop. May sihi. Sihing balilit. Patay naman pala. Walang laman. Pwede yung dadaan? Ayan po, habang hindi pa po kami nanguha ng susian, ay ako muna may manguha ng sihi. Oh. May balilit po. Dalahan na po ang makuha. Sihi. Ah, buwan pa ah. Uy, daming balilit.
Oo nga. Ang gusto ko may dapa. May dapa naman dito. Oh, wala nang balilit dito pa. Po, dito po naman may dapa. Ang dapa. Mampo, dapa. Lalaki. Kaya alay madalang.
Isa lang ako akong dapa.
Ah!
Puro ano balilita lang.
Manong.
Malalaki yung ano, balili.
Wala na kasi yung pa dito.
Oo nga.
Kinuha mo tita yung balili o dapa lang?
Kinukuha.
Nakuha ko din.
Ba't dito? Ba't di na ano?
Ay, banana, dami. Dalawa, dalawa. Ah. Oo.
Saan si mama?
Uy, dalawang dapang malaki.
Kung nandun sa sihi, ano,
Ang laki-laki ng dapa. Ano yun, may dami na. May nahuli ka din. May nakukuha pala.
ano, pati yung kanya kayo mga ganun.
Ha?
Ganito. Doon sa paa mo ay.
Kinukuha ko. Naku. Hindi ko nakita. May si uli may dapa. Saka may balilit. At si Jojo po hindi ko nakasama. Gusto din po sumama. Hindi lang ako nakasama. Wala po magbabantay sa amin dalawang bata. Siya po nagbabantay. Gusto po niya sumama. Wala daw po akong tagapag-video. Sabi ko, huwag na, tulog mag-aalaga sa dalawang bata. Siya na lang maiwan. Para po yata ako hindi makakakuha ng susian at nakisihilaang. Hanggang sihilaang yata po ako.
Yan yung may pang na eh.
Oh, naghukay na po si Jericho ng ano. Ano hinuhukay mo?
Si.
<laughs>
Tayo na yung pinag-aatating.
Tayo mo nga sihi. Sihit, walang ano.
Harap mo ito ay panon si Anay Maigi.
Lagi may doon pagkasihi.
Total din na natin pala.
Ano Ate Lisa, may doon?
Pa.
May nakuha.
Time out muna, time out.
Ganun pala.
Pala mahirap pagkuha.
Mahir.
Yeah.
Hindi ko makuha. Wow! Mahirap ako pala marunong manguha.
Tingnan.
Oh.
Ganun pala na style niya. Parang nakano.
Para siya matambok doon sa kabilang tabi.
Ano yan?
Ayan po, ako po'y nakakuha na naman.
Maliit lang pala yun.
Dalawa na.
Oo ba no, ang ano at sihi.
Ha?
Gano'n ho, sa may sasa.
Oh, may sihi pa pala dito.
Abay, oo, atin na muna, makaliniit, oh.
Ang dapa.
Adyaw, oh.
Ganun din naman yung nakukuha.
Ay, masakit pas pagkuha sa kamay. Busalsal na ang kamay. Ito po, ho.
Si Ate Lisa, oh, nakaluhod na po si Ate Lisa pang ano susian.
Busalsal na yung aking.
Ako po na may nakalupagi.
Ay, dito na naman. Teka din nabaon.
Ito na po yung aking huli. Madami po. Balilit at saka po ito yung mga dapaa. Saka may susian po akong 5 piraso. 5 piraso susian ko na nakakuha. Ang dami balilit. Mga sihi. Ayan po. Ano po si Jojo pinagpapalang na ng ating salmon na isda. Anong luto diyan?
Paksiw at saka prito. Ito ay ating panghapunan. Lilitan lang natin ang hiwa para ano, malasa.
Luto mo na lahat?
Oh. Okay naman ito.
Okay. Ha?
Okay.
Luto, may prito pa din dito ah.
Da.
Oh.
Da. Dali. Malitak-itak na kutsilyo natin.
Huwag mo na nga nipisan.
At yan po, sinugasan na po ni Jojo yung huli kong sihi. At po siyang isisigang.
Wala pa lang susian.
Ano eh?
Nahuli, wala susian.
Ganda na, ito pa eh. Yung 5 piraso na huli kong susian. Mahirap pala iyan, manguha. Tingnan mo na nangyari sa daliri ko, yung kuko ko. Ngayon madami din pala sisigang ko. Yung balilit po, ay naandun po sa, hindi po namin niluto lahat. At yung pulanda pa.
Ilang mga pila na ano.
Oo. Kung titikman ng ating sinigang na sihi. Ito ang malalasa.
Ha?
Sarap. Okay.
Ito na yan.
Sa papaksiw, may rekado na po ito ating isda. Ayan. Ito po may suka na din. At kailangan po lalagyan ng tubig. Kaunti. Kukuhin daw ng isda. Ulam nila. Ang gawa ng bata.
Yan yung paksiw. Tikman mo daw kung masarap.
Titikman ko na po itong paksiw. Subo na.
Baka naman hindi pa luto. Hindi pa na kaya.
Hindi ako na ano. Sarap. Mahal-mahalang.
Ang halang, ano naman hindi kakain na ng dalawang bata.
Sige. Pinutol mo pa. Ngayon po, dapat natin bibilingin. Aha. Ah. Ahonin. Luto na.
Yan po, at nakaready na yung ating hapunan. Meron po tayong paksiw, may prito. Ay po yung ating sinigang na sihi, sa yung ginataan. Yan.
Thank you po naman Ate Liz yung ginataan.
Paghihimay na po natin yung ating dalawang anak, no, para dire-diretso sila pagkain.
Palit na kayong dalawa.
Tayo.
Go, Dustin. Kain po tayo.
Hindi pa nahugas ng kamay. Ay, nahugas.
Nahugas na, no? Kain po. Masarap po ang aming sinigang na sihi.
Ito. Sa akin.
Sige. Ano ka? Okay, marunong.
Tigas. Tigas din.
Ikaw.
Tigas. Eh. Tigas.
Wala kay ate.
Ba, ay sinusungkit mo naman eh. Dita pa lang. Ano, Susian.
Hindi pa nababalik. Ulit na. Ah, dyan na sa baba. Ito.
Sarap ba ka?
Ay, malaglag.
Masundot yung mata mo. Ayusin mo.
Sinusungkit. Hindi, nakaganyan na.
Ate, kain na.
Aba.
Kain na, huwag nang kuha.
Ay, kakain na.
Bawal pa kayo matusok sa mata.
Yung dalawa.
Bawal na pa matusok.
Ano kukunin niya?
Yung parang Huwag na kayo.
Tutoy, wag na, bad na yun.
Pag matusok ang mata yung dalawa.
Kain na.
Kain na, may ulam ka na eh.
May ulam na ba yan? Ang dami.
Ano?
Sabi ko hindi nila kakain ako. Ang dapat pala ng sili. Ikaw tuloy, hindi. Kain, kain.
Gusto ko sa laang.
Ano isda?
Ba?
Oh. Kanin mo, kanin mo.
Ayoko na po ng black.
Kain na lang kang kain, kain. Kain. Subo. Subo na ka.
No! No.
Ubusin mo yan?
Hmm.
Oh.
Sabi, wala mo rin ano ay, hindi na yan.
Sayang. Mama panis.
Kaya pala nanguha ka ng sihi, paborito mo eh.
Talaga kami ko, dahil niya.
Pero ito pa ko eh.
Ano ni meron?
Sila gabi na ano.